Share ko lang ito kasi may nakita akong nagbabarena nitong black screw. So ito pang kahoy, ito tulis na tulis. Kanya-kanyang size kasi. Ito yung pang ano, pang bakal, may pinaka-flat yung dulo na black screw. Kaya nung nakita ko nagbabarena siya dito sa kahoy, naangat ito. O, tingnan mo ito. Naangat siya, oh. Papakita ko sa inyo ha, naangat, oh. Naangat yung kahoy, eh yung plywood kasi nga ang ginamit niya mali. Oh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, nabiyak na tuloy. Hindi yan, hindi ito, saka ito, hindi ito tatalab sa ano, sa bakal. Mapupirsa siya pero mas maganda talaga itong pambakal. Ayan, oh. Pag ito, hindi siya aangat. Dire-diretso ito. Oh, ito, dito sa isa, dito natin ibabarena sa kabila. Ayan, oh. Dire-diretso ito, hindi aangat, oh. Ito. Ito yung para sa ano, bakal o yung para sa tinatawag na tubular. Ayan, oh. Oh. Ano, mabilis lang, oh. Oh, mabilis lang. Pero kung ito, oh, dito sa kabila. Oh, ayan, oh. Mahihirapan siya. Oh, umaangat pa, oh. So, kung ito, mabilis lang ito dapat ito. Oh, yan. Yan yung para dyan talaga, oh. Oh, mabilis lang, oh. Kaya, dapat yung tama lang. Pag nasa tama, madali ang trabaho. So, ano yan? Isinare ko lang ito para lalo't higit doon sa baguhan pa lamang. Oh, madali lang, oh. So, ito pang yung inilalagay niya, tulis na pangkahoy lang. Dapat ang ginagamit, ito ang may flat sa dulo. Ito yung talagang pangbakal na para sa mga tubular. Kaya pag bibili sa hardware, sasabihin, black screw na pangbakal. At ibibigay ito may flat na ito. O, ganun lang, isinare ko lang kasi may nakita akong mali dito sa ginagawa nitong aking kasamahan. Okay, thank you.